Si Hesus ay hinandugan ni Levi ng isang malaking handaan sa kanyang bahay. Kasalo niya roon ang maraming maniningil ng buwis at iba pang mga tao, kaya't nagbulong-bulungan ang mga Pariseo at ang mga kasamahan nilang tagapagturo ng kautusan. Sinabi nila sa mga alagad ni Hesus, "Bakit kayo kumakain at umiinom na kasalo ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan?" Sinagot sila ni Hesus, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit. Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila'y magsisi." Makikita natin ang kahanga-hangang pagmamahal ni Hesus sa mga makasalanan. Nakita niya si Levi, isang maniningil ng buwis na kinamumuhian ng mga Hudyo, at tinawag niya itong sumunod sa kanya. Bilang tugon, naghanda si Levi ng isang malaking handaan at inimbitahan ng kanyang kapwa maniningil ng buwis at iba pang taong itinuturing na makasalanan. Ngunit hindi natuwa ang mga Pariseo. Sinabi nila sa mga alagad ni Hesus, "Bakit kayo kumakain at umiinom na kasalo ng mga maniningil ng buwis at ng mga makasalanan?" Dumating si Hesus para sa mga makasalanan, hindi para sa mga nag-aakalang sila ay matuwid. Sinabi niya, "Hindi nangangailangan ng manggagamot ang walang sakit, kundi ang may sakit." Ang mga Pariseo ay nagmamalinis at iniisip nilang hindi nila kailangan ng tagapagligtas. Ngunit ang totoo, lahat tayo ay makasalanan at nangangailangan ng awa ng Diyos. Si Hesus ay hindi dumating upang husgahan, kundi upang iligtas. Sinabi niya, "Hindi ako naparito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan upang sila'y magsisi." Hindi niya iniiwasan ang mga makasalanan, bagkus hinahanap niya sila at binibigyan ng pagkakataong magbagong buhay. Ano ang itinuturo nito sa atin? Ang Diyos ay hindi lumalayo sa mga makasalanan, sa halip, tinatawag niya silang bumalik sa Kanya. Lahat tayo ay nangangailangan ng espiritual na paggaling mula kay Kristo. Walang sino man ang perpekto o karapat-dapat maligtas ng dahil lamang sa sarili niyang gawa. Tularan natin si Hesus sa pagpapakita ng awa at pagmamahal sa mga taong hinuhusgahan ng lipunan.
Pagnilayan natin, mayroon ba akong ugali ng mga Pariseo, madaling humusga at hindi nakikita ang sariling pagkakamali? Katulad ba ako ni Levi na tumugon agad sa tawag ni Hesus at handang baguhin ang aking buhay? Paano ko maipapakita ang awa ng Diyos sa mga taong hinuhusgahan ng iba? Panalangin. Panginoon, maraming salamat sa iyong walang hanggang awa. Alam kong ako ay makasalanan at nangangailangan ng iyong pagpapatawad. Tulungan mo akong lumapit sa iyo ng may pusong nagsisisi. Huwag mo akong hayaang maging tulad ng mga Pariseo na madaling humusga sa iba. Naway matuto akong magmahal, magpatawad, at maging instrumento ng iyong awa. Amen.